Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? So meron po tayong mga money code or mga secret code na pwede po natin gamitin araw-araw kung kayo po ay nakakaranas ng mga um, kamalasan or tila kaila po sa inyong swerte. Kahit alam nyo naman po sa inyong mga sarili mga kajansky na kayo naman po ay nagsusumikap, kayo naman po ay hindi tamad, pero bakit tila kaila po sa inyong swerte? Tila marami po mga um, negative energy or uh, kayo po ay sinusundan ng kamalasan or hindi po natin alam na baka meron pong mga uh, mga inggit, mga evil eye na yan sa paligid na kung saan siya po yung nagiging um, hadlang sa ating pagyaman. So kung malakas po ang inyong paniniwala sa ganitong uh, mga pampaswerte. So kung kayo naman po ay alam sa sarili na hindi po kayo tamad at deserve nyo po ang bagay na inyong hinihiling kay universe, so pwede nyo pong gawin ang ritual or ang uh, itong ganitong pampaswerte ito. So napakasimple lamang po ang ating gagawin mga kajansky. Pwede po kayong kumuha ng isang uh, maliit na kapirasong papel, yung malinis po, at uh, um, kulay uh, green na pen or kahit ano po yan, pentel pen or ball pen, basta ito po ay kulay berde. Ito po ay sumisimbolo ng uh, kaperahan or money, okay? So ang isulat nyo lamang po itong ating uh, money code. So depende po sa inyo kung ano po ang inyong mga uh, uh, kailangan. Halimbawa money, so isulat nyo po itong mga numerong ito sa um, nakikita nyo po dito sa larawan, or kung gusto nyo po maging success, kung meron po kayong mga negosyo, or kung gusto nyo po sa inyong mga uh, mga trabaho na gusto nyo pong uh, uh, magkaroon, or kung gusto nyo pong magkaroon ng bagong brand new car, okay, kung meron kayong uh, mina-manifest na gusto nyo pong mangyari na, so pwede nyo po itong uh, isulat, depende po. So kung dalawa naman po ang inyong kailangan, wala pong problema yan. So kung apat, so why not mga kajansky? Huwag nyo pong limitahan ang inyong mga sarili kung alam nyo po na deserve nyo po ang bagay na yan. Pagkatapos nyo pong kusulatan, pwede po tayong kumuha ng kahit maliit na kaperasong uh, cinnamon powder at sa inyo pong hintuturo o index finger, pwede nyo pong ilagay, maglagay po tayo ng kaunti, okay? Doon po sa inyong mga hintuturo at ipahid nyo po ito doon kung saan po yung banda na sinulatan po natin ng mga numero. At habang uh, ginagawa nyo po iyan, ay inyo pong uh, tayo po ay mag-visualize, baka isipin po natin yung ating mga uh, gustong mangyari, yung inyong pong mga kahilingan na binivisualize na po natin na ano man po yung ating uh, mga gustong mangyari ay ito po ay uh, uh, makakamit natin, okay? Dahil deserve po natin yan. Pagkatapos i-claim, i-affirm nyo po yan sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na yan. At pagkatapos mga kajansky ay inyo lamang po itong tupiin at ilagay nyo lamang po iyan sa inyong mga pitaka. So everyday keep manifest mga kajansky. So pwede nyo pong kuhain ang inyong mga tinuping papel doon sa inyong mga pitaka. Pwede nyo po itong bulungan or pwede nyo pong sambitin araw-araw itong mga numerong ito, okay? Dahil ito po ay makakatulong para maka-attract po ng swerte. Kung meron pong mga hadlang o mga kontra na yan sa inyong mga Minanifest sa inyong mga gustong mangyari. So ito po ay makakatulong para tayo po ay lalapitan ng swerte na yan. Especially po kung deserve po ninyo yan. Dahil sa pamamagitan po nito ay pinaparating po natin kay universe na tayo po ay ready na makareceive ng blessings na yan. The deserve po natin yan. So yun lamang po uh, mga kajansky, at um, um, kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So, uh, kung hindi man po mangyari yung ating mga kahilingan, so wag po tayong mawala ng pag-asa. Okay? Dahil normal lang po yan kung hindi man po agaran. Wag po tayong uh, uh, magreklamo sa araw-araw at lagi po nating inaantay kung bakit wala pa. Ipanatag nyo lang po ang inyong mga sarili. Patuloy po tayong magsumikap. Kung ano man po yung ating ginagawa, ay uh, atin pa rin uh, tayong uh, pag-ibayuhin. Uh, mag-isip po tayo ng mga masya, uh, mas lalo pang uh, ikakaangat, okay, ng ating pamumuhay. Huwag po nating sayangin ang araw na wala po tayong ginagawa, na tayo po ay upo na lamang sa isang tabi, na magiging tamad na lamang po tayo at uh, mag-aantay na lamang po tayo ng swerte. Sabayan po natin ito ng aksyon, pagpaplanong gagawin at pagsusumikap, at itong mga pampaswerteng ito ay makakatulong para tayo po ay kapitan ng swerte na yan. So yun lamang po ng mga kajansky, and maraming maraming salamat, and see you again in our next one.